Hello, hello mga guys! So for today's video ay mag-a-apply ako sa Tacloban City dahil meron akong nakitang online hiring sa Tacloban at agad-agad naman kaming pumunta para mag-walk.
In.
So ayun na nga, pagkatapos namin magpa-print ng aming resume is naghintay na kami dito.
Para makasakay
Sakay na kami papuntang Cabalawan para sa pag-a-applyan namin.
Kabalawan men.
Medyo malayo na guys yung Cabalawan kasi parang nasa end zone na siya ng Tacloban City. Plus taga Tolosa kami papuntang Cabalawan. Agoy, sobrang layo.
Pero
Okay lang guys kasi need namin ng work at need ko rin ng experience.
ika nga nila,
Walang mahirap sa taong porsigido.
at nandito
Charis. Ito na nga kami sa Barangay ninety-seven, Cabalawan, Tacloban City. This is it na guys. The moment of truth at the exciting part. Ang name pala ng fast food guys is Orly's Inasal. At again, dito siya located sa Barangay Cabalawan, Maharlika Highway, Tacloban City. So ayun na nga, pinapasok na kami ni Kuya dahil mag-i-start na daw yung interview. Kita nyo naman guys, oh, medyo madami-dami yung mga nagsisi-applyan dahil nga bagong bukas at kailangan talaga natin ng trabaho. So ayun na nga, nauna ng interviewin si Dorayday. <laughs> Competitive naman si Dorayday, so for sure makakapasok yun siya.
So
Ayun na nga guys, natapos na nga yung interview. Di ko na rin nabidyohan yung sarili ko pero tapos na rin akong interviewin.
na
So pauwi na nga kami niyan guys. Is nakakapagod talaga.
naka
Dating kami dun mga eleven fifty-nine tapos nakauwi kami magpo four P M na. Pero okay lang, carry lang. Lalaban tayo para sa life. Sa mga gustong mag-apply, punta lang kayo dun sa Barangay ninety-seven, Cabalawan, Tacloban City, Orly's Inasal. So ayun lang ang ating ganap for today's video. Maraming salamat!
Kuya sa terminal.